Ayan, nakaluto na tayo ng pancake ng mga tuta. Ayan. So, buti meron tayong ganitong lutuan, hindi nadikit kahit wala siyang oil. So, ito lang yan. Ayan. Nasa yellow basket yung ganitong lutuan, ha? So, ito na yung pancake nila, guys. Mm, takam na takam na si Kulot. Oh, di ba? Ang dami yung pancake. Oh. Mm. Ayan, guys, yung pancake nila. Mamaya kakainin nila yan kasi mainit pa. Oh, di ba? Tingin-tingin si Kulot. Ito yung ginamit ko lutuan dyan, guys. Pero ito, matagal na itong kawali na ito. twenty, twenty twenty. <laughs> Teka lang, mainit pa, oh. Ang cute ng pancake nila, guys, oh. Diba? Sino pa dyan? Wait lang, wait lang. Mainit pa, oh. Mainit pa. <laughs> Kinuha niya. <laughs> Oh. Mainit pa, bunso, eh. Ni-electric fan ko pa nga lang, eh. Ngani. Sarap. Hala, nilunok mo lang. Ito, walang ngipin eh. Matanda na kasi. Mm. Nilunok niyo na lang. Nilunok niyo lang eh. Mm. Guys, tingnan niyo yung pan- pancake nila. Oh. Mm. Ganda. Tagal niyang kumain. Masarap pancake ba, Bunso? Aba, masarap ang pancake ng mga baby, oh. Alam niyo ba, bakit siya parang green, green, yellow? Ano to, guys? Ang flavor na to ay wala na. O, ito isa lang kayo, ha. Grabe naman na. Di na lang. Mm. Yan si Ming Ming, oh. <laughs> Kumain din siya ng pancake. Ming, masarap? Hmm? Aba, nagus... Ah, ay, inagawan ka ni Putin. Oh, ito sa'yo, oh. Nagustuhan ni Putin yung pancake. Ang tagal-tagal mo kasi. Hmm. Hmm, liit kasi ng bibig. Ay, tingnan mo si Putin, oh.